Triggered na sa kapatid.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Lynette galit na galit na sinugod nga si Morgana or si Moira nga sa totoong buhay at itong si Zoey para sabihin sa kanila na alam na nila ang sikreto nito. Isang malakas na sampal nga ang pinatikim ni Lynette dito kay Moira na hindi naman napaghandaan. Ayon pa nga kay Lynette, hayop ka Moira. Ito ang magpapatunay na ikaw si Moira at anak mo si Zoey. Mabubulok ka sa kulungan. Hindi rin lubos maakalain nga ni Lynette na naisahan sila ni Moira kung sa bagay nga ay napakasama ng ugali nito at kaya niya ngang pumatay ng tao. Kaya naman hindi nakakapagtataka kung ipalit niya ang kanyang mukha sa kay Morgana Go. Pero yun lang, malas lang nitong si Moira dahil nga hindi rin maganda ang kanilang relasyon nitong si Morgana Go at ang masama pa doon ay inutusan niya yung tao na nagkakautang o inutangan nga ni Morgana Go para nga sampulan ito. Pero itong si Morgana Go ay napakagaling pala sa wushu kaya naman walang kawala yung mga tauhan ng isang incheck na yun. At alam nga ni Morgana na si Moira nga ang may pakana ng lahat kung kaya't galit na galit ito at gustong maghiganti kay Moira. Kaya yun ang kanyang ginawa, inilahad niya na nga o sinilaglag niya nga si Moira dito kila RJ, Annalyn at Lynette. At hindi lang yun, dinala niya pa ang DNA test result na magpapatunay na si Moira at si Zoey ay mag-ina. Kaya ngayon wala na ngang lusot itong si Moira at si Zoey dahil hindi nila napaghandaan ang pag-atake ni Lynette. Kaya naman dito ay hindi nga makahuma itong si Zoey at hindi alam kung ano ang gagawin nang sabihin nga at pakita nga ni Lynette ang DNA test result na magpapatunay na mag-ina nga sila. Kaya wala na silang kawala kahit na itong si Moira ay nagmamatigas pa at sinabi na niloloko lamang sila nitong si Nusi G na hindi naman totoo o nagsisinungaling lamang ito para siraan siya sa kila Lynette at Annalyn. Pero nga ayon kay Lynette, wag mo nang ipagpilitan pa Moira dahil bistadong bistado na at hindi nagkakamali ang siyensya. At ang totoong Morgana Go ay itong si Noshi G.
Nagpalit siya ng pangalan dahil nga sa marami siyang utang. Kaya naman ngayon bistado ka na at wala ka nang kawala kahit ano pa yung gagawin mo, Moira. Mabubulok ka sa kulungan at pagbayaran mo ng mahal ang ginawa mo sa akin. Kaya naman dito ay kahit anong paliwanag nga ni Moira, kay Lynette ay sarado ng puso't isipan nito kasi yun ang paniniwalaan niya, ang DNA test result, kung kaya't nang mamadali na lamang itong si Moira at si Zoe na umuwi sa kanila para pag-isipan kung ano kaya ang irarason nila kung sakaling ang puntahan siya ng mga pulis. Ngayon kasi ang kanilang problema hindi lang sila Lynette at RJ, kundi itong si Morgana Go, kung saan nga ay siya ang titistigo laban dito kay Moira, na siya nga ay si Moira at ginamit lamang ang pangalang Morgana Go. Dahil nga sa iba rin ang trato ni Madam Chantal dito kay Morgana Go at anak niya nga ito sa labas pero magkaiba sila ni Moira. Ito kasi si Moira ay mahal na mahal nga ng kanyang Mami Chantal kung kaya't ginagawa nito ang lahat na gagawin nito at sinasabi. Samantala itong si Morgana Go ay wala siyang pakialam kasi ngayon kay Madam Chantal hindi siya lubusan na naniniwala dito kay Morgana Go. Samantala naman si Zoe ay hindi alam ang gagawin dahil bistadong-bistado na ang kanyang Mami Moira at ayaw na ayaw niya na makulong ito. Kaya kailangan niyang gumawa ng paraan bago pa humahuli ang lahat. Kaya naman nagpaplano siya na kidnapin na lang o ililigpit na lang si Lynette para nang sa ganon ay walang nakakaalam ng kanilang sikreto. Pero ang hindi alam nga ni Zoe na alam na rin nitong si Annalyn at Dr. RJ Tanyag na hindi nga sila, na mag-ina nga sila nitong si Moira. Samantala naman itong si Noshi G or si Morgana Go, masayang masaya dahil sa wakas nakapaghiganti na rin siya dito kay Moira at gagawin niya lahat, kunin niya ang kung anong meron dito kay Moira dahil deserve niya naman na ganon kasi simulat sapul pa lang ay hindi na maganda ang trato sa kanya ni Moira at hindi nga siya pinakilala dito sa kanilang mga kaibigan na meron siyang kabit sa labas. Naawa siya dito kay Lynette at kay Annalyn kung kaya tinulungan niya ito at hindi na muna siya uuwi ng Davao para naman ay maproteksyon itong si Lynette at si Annalyn dahil nakikinita niya ang kanyang pinagdaanan noon sa kamay ni Moira at ni Madam Chantal. Samantala naman itong si Dr. RJ Tanyag nga ay sinabi niya na kay Giselle ang katotohanan tungkol dito nga sa pagpapanggap ni Moira bilang Morgana Go. Kaya naman dito si Lynette o si Giselle ay galit na galit at hindi makapaniwala na kayang gawin yon ni Moira. Ayon pa nga kay Giselle, sama nga ang hinala ko at hindi ako naniniwala na itong si Morgana at si Moira ay magkapatid. Sa pangalan na pala, pero sa totoo nga ay malaki ang hinala ko talaga kasi ang ugali pa lang ni Morgana ay si Moira talaga. Ngayon, sigurado na tayo, kailangan na natin magmadali at kailangan nating tumawag sa pulis para nga mahuli ng iyang walang hiyang Moira na yan at pagbayaran niya ang kasalanang ginawa niya sa atin. Kailangan natin masigurado na hindi na siya makakatakas pa ngayong araw na to. Dahil kailangan niya pagbayaran ang mga krimen na ginawa niya, lalong-lalo na dito kay Papa. Kailangan nilang panagutan ang kanilang kasalanan.